Hi guys, good morning. Ayun, dumating na yung aking order, no? Ayun. Prutas lang talaga guys ngayon ang pina-order ko kasi talagang alam mo na, lalaki naman itong mga to. Ayun. Ito lang yung pina-order ko ngayong araw na to kasi kailangan, kailangan ko to guys. Sa aking mga, ayun. Super mahal ang mangga, 380, no? Grabe na tong mangga na to. Talagang hindi tayo nag-aano ng presyo basta pagkain, guys. At ito pa. At ang importante, guys, nag-order ako ng, ayun, yung saging ko na kasi gusto ko ng latundan, guys. Ayun. Tsaka yung importante talaga yung buko. Kasi buko tayo ngayon mamaya, guys. Buko juice, ang importante para tayo ay makarecover sa ating mga iniinom na gamot. Sandamakan. Ayan. Ang pitsay dito, 190. Grabe ng kilo yan. May ako na ito guys ayusin kay hindi okay ang ating pakiramdam. Ayan. Kamatis daw dito, napakamahal. Ang kamatis dito ay na 180. Ayo, Jesus Christ Lord. May kalamansi ako. Ayan. Kalamansi ako niyan. Ay, naku. Ano na yung mga isda? Kasi kami ni Mister, puro gulay, guys. Gulay talaga, gulay. Ha? Kaya di bale, total ngayon eh, maulan. Hindi tayo pwedeng laging nasa labas. At saka yun, titikman ko nga itong sabi nilang matamis daw na lansones. Matamis nga. Favorite ko, Mister.
Mas mahal talaga ang mga bilihin dito, guys. Kung tutusin, dapat mura dito kasi malapit na sa mga bilihan, di ba? Kaya, pero sorry, mahal talaga dito sa Cavite, ay sa Quezon City. Dito talaga ang mga presyo ng mga bilihin, guys. Ayun. Hindi pa nag-aalmusal ang lola. Kaya guys talaga. Ayun, pagaling na tayo guys. Pagaling na ang Lola Bells. I hope so. Na gumaling na ako guys. Kasi ihirapan din ako sa ganitong kalagayan ko. Bye guys! Ingat-ingat kayong lahat ngayong araw na to at maulan na naman sa labas. Makulimlim at maya-maya bugso ng ulan. Bye!